Hello guys. Maulan ngayon, no? Nagbabala kami ni ano ni Teron mag mamingwit. Bibili kami ng mga tawag nito, yung panggamit sa pangmingwit. Mano-mano lang ng pangmingwit, yung may hook, tapos yung tali. Hindi yung ano, yung ginaganong-ganon pa. Mamaya na siguro kasi umaambon pa eh. Kakain kami ng ano, fresh lumpia, merienda. Ito yung merienda namin, fresh lumpia. Tapos ito yung ito yung sauce, peanut sauce.
Ay.
Kain tayo ng ano, fresh lumpia. Social ngayon yung ano natin, merienda. <laughs> Mm.
It's a bird. Pew! Pew!
Mm. My favorite.
Pew! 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 Pew!
Merong ano dito, video bomber.
Huh?
Sa picture may photo bomber, dito may video bomber. <laughs>
Pew! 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 Agad.
Mm.
Ulam pa dun, oh. Ulam pa.
Sarap. Ang laman ng ano nito, fresh lumpia, ay ano yung beans. Ewan kung anong beans, klaseng beans. Ah, Baguio beans, tsaka carrots, lettuce, tapos singkamas.
Hello.
<laughs> Sabi ni Gib Gib, hello daw. Hi fans daw, hi. Sa mga viewers, sa mga subscribers, hi. Kasi may mga viewers na hindi subs- nakasubscribe eh. Meron ito, lettuce oh.
Good
Ayan, halo-halo.
Oo. Hello.
Hmm.
Pinakuha ko kay Deron yung ano, yung suka na may sili.
Pa, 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 pa.
Gusto ko kasi yung ano, may unting anghang. Ang ingay! Huwag kang maingay!
Ah.
Daming kalaban ito.
Pa, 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 pa.
Pinakuha ko may suka. May sili. Gusto ko maanghang konti.
Pa, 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 pa. La, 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 la.
Doon naman sa ano, sa Quiapo, tsaka sa may Divisoria, pag pinalagyan mo ng maanghang yung fresh lumpia, ay grabe, sobrang anghang.
Oo.
Hindi ko kaya, oo daw. <laughs>
Sabi.
Sabi ba diyan sabay?
Ay, kaya malunok mo.
Mm. Ha? Ano daw? Marinig ka niya.
Ha?
Pag natapos, natapos na ang video.
<laughs> Na. Oh, wala na.
Mm.
Ang kagiging.
Mamaya. Shout out sa nagbigay ng aking microphone. Thank you so much.
Ini guys, oh. Saging. Halo-halo.
Makain siya ng halo-halo. Yan lang yata kinakain mo eh. Hindi yung ibang ano, mga sahog. Ayaw mo ng gulaman? Ang ingay ni ano ah, Drea. Mga bata talaga, hindi mo masaway. Sarap. Pag gusto nyo mag-order, order lang kayo kay Margie kapag nag, pag nagpapa-order na siya nito. Kasi hindi naman siya nagpapa-order araw-araw eh. Tsaka eh, ano naman niya, post sa Facebook. Ginawa niya lang to na ano, wrapper. Homemade. Fresh lumpia. Taob guys, oh. Ayan, ito na kami, papunta na sa bilihan ng ano. Anong tawag doon, Teron, sa ano?
Ah.
Sa hook. Yung hook yung sa pamingwit. Yung nilalagyan ng pain. Mm.
Daming ibon na.
Una, bibili tayo uno.
Pera, palit mo sa ito na ano, kawil.
Ha?
Pera.
Meron, one plus one.
One plus one.
Ah!
One plus one!
Oh.
One plus one. Dito! Di mo alam, bulukan mo!
Ano?
Wala ka utak!
Saan? Ah, dyan daw. Nakabili kami ng ano, itong pantali, tsaka pantali, ano ba ito?
Uh, ano
Basta ito yung nalagay dun sa ano.
Hook.
Tapos ito yung hook, apat na peraso. Piso lang yung isa. Tapos ito, quinse ba yun? quinse. O, quinse yan.
Uh, um, um, abo na paano daw ini? Paano daw ini? Higuton? Paano daw ini higuton?
Di, doon sa ano, mga marunong.
Ay. Oh, yeah.
Papatalian natin.
Oh, ay kay dito nunoy, maaw nito.
Ayaw, di na nalaw.
Ha?
Punta tayo sa may ano, sa may, sa may ano, sa may tawag nito, sa may palengke. Loading man pud ako, oy.
Ano, clothing.
Loading yan.
Oh.
Oh. Oh, dito kami sa palengke pupunta.
Libre yan. Oh, damo itong pasay, damo itong pasay.
Titin kami ng hipon. Pangpain namin.
Oh, baluto ito ba ni Daddy? Baluto nito ba ni Daddy? Again, ito ni Daddy, ito dito. Ay, kasi.
<laughs> Pag nakabingwit daw kami, lulutuin agad ng ano, papa niya. Let's go!
Yes.
Sarap sana yan na ano, imbaw.
Ano daw din? Pati ba ako na...
Yan, imbaw. Sarap yung sabawan. Sarap yung sabawan. Oo.
Hmm.
Tignan mo, oh, maano na yung dagat.
Hindi tayo ninibig guys. Yes.
Hindi, doon tayo sa kabila. Sa kabila tayo.
Ay, dito ako, dito dito dito.
Ah, pwede rin siguro pag ano, hindi maisda sa kabila, ay lilipat na lang dito.
Oh, ay, about
<laughs> May karabaw. Iihawin yata. Ay, oo, iihawin niya sa linggo. Ito sana yung ano, oh, perfect time kasi lubog yung dagat. Yung tawag doon, yung hindi malinaw. Malabo yung dagat. Pag ganito daw guys, maraming isda dito. Tapos mga, mga gutom daw yung isda dahil hindi raw nakakakita. Tara na.
Doon na part man, madilim. Umuulan doon bandaw. Hahatid namin tong ano, pamingwit. At kami pupunta pa sa aming location. <laughs> May palo-location pa sa aming spot. Fishing spot. Ano daw sabi? Kaso maputik. Yan, dito kami dadaan. May nag-abot sa akin ng ano, bayad daw sa na-order na moron kay Margie. Pinab-, pinabibigay na lang kay Margie. Dahan-dahan na kayo. Madulas ka dyan. Dito yung gusto naming mamingwit. Pag wala namang isda, doon naman kami sa kabila.
Hindi pa sila mami, di ako tambay.
Dito ka namimingwit.
Oo, ito ang nimingwit. Tapos ng isda, pati.
Ayan na nga guys, bumuhos na yung ulan. <laughs> Andito pa rin kami oh. Daw, alis daw. Dito sa kabila, tignan natin. Ayan. Ay, paano dito sa kabila? Ade, oh, duwala. Duwala, ade, oh. Sa akin ito, yung cheese. Cheese ako. Dua. Sige. Bukas na lang kami mamimingwit dahil wala kang hipon na pangpain. Bukas daw yung ano, madalas may hipon sa umaga.
Balo man na yung balo.
Wala ang asaw na niya. Wala, wala asaw. Maalon ang dagat ngayon guys. Ayan. Mahangin kasi kaya maalon. Kain tayo guys, kinilaw na pipino at ano, ampalaya. Tuyo at egg. Scrambled egg kaninang breakfast namin. Tapos itong salad. Nauna ko kilawin yung ano, yung pipino. Nung isang araw pa yata yun. Tapos dinagdag ko ito na ano, ampalaya. Hinalo ko. Kaya medyo maitim-itim siya ng sabaw. Kaya ano, dahil sa paminta. Yung powder. Wala pa si Tiro mag-uuli. Halaban era ano niya, tutor. Pag nag-ano ako ng ampalaya, gusto ko lang talaga yung ano, tawag ito, yung gini, ginigisa na ano, ampalaya sa may itlog.
Hi!
Tiron ay mag babadminton. <laughs> Magpapapawis si Tiron siya, magpapapayat.
Hello.
Oh, mm, kasama din sila.
Pabitan po.
Oh, dali na, i-open mo na yan.
Hi!
Nagpalipad sila ng ano, saranggula.
Welcome to the video.
Hay, nasaan na yung saranggula nyo?
Ayun po, kay...
Ayun po.
Ang layo ah, hindi niya makita oh.
Ah, zoom na lang, zoom.
Pag isa may lalabo eh.
Aday, aday.
Oo.
Ah, video naman kamo.
Mm.
Kasi may wala
Mm, ayan na.
Happy kami sa vlog.
Makakalaro na kami dahil may bagong ano.
Mayroon pa kami lang nasa
Ganito ang tawag nito, shuttle, shuttlecock.
Oh, sabi ko sa imo kon.
Mm. Mm. Ito yung sa akin.
Meron.
Ito shuttle natin.
Mm, steady lang.
Action! Ay, ako na ang sagot action! Good day! And Uncle Roy, I go there and gonna find the boy! And go! And you sort of die!
Oh.
Oh, oh, Uncle Roy, and go there and
Kailangan nakikita kami dalawa.
Welcome to the Bros
Oh! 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 Yeah! Yay! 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 Four! One! Three! Oh! Four! Oh my God! Oh my Four! Four! One, four, five! Four, one, four, oh, that's zero. I said I don't know.
Bi, sino na makapot? Boy, ikaw na makapot.
Stop! He's so a loser! Ah! Kuya Teron! Kuya Kuya Teron!
Tiron! Kuya Tiron!
Kuya Teron! Kuya Teron! Kuya Teron! Kuya Teron! Kuya Teron! Kuya
Maba ito. Ato po ni Mama Sarangkula. Ato po. Okay. Para, ano, okay dito ang view, guys. It's so cool right here. Please like and subscribe and write and trend.
Kuya Teron!
Uncle! Ato po, ano?
Sunod, sunod siya Unoy.
Daw, tulong ko daw. Tulong ko daw.
Mamaya na diri pa na yun. Isol pa didi! Dindin. Dito, isol. Ah, sige, tira. <laughs> Um, diri ka muna imod. Isol pa didi.